Good morning mga loves! Good morning everyone! Kumusta po ang lahat? So, kumusta po kayo dyan? Dito ulit tayo sa ating mga alaga. Ayan, itong isa, ito, naglalandi din yan nung nakaraang araw. Ay, umano na yung, ano niya, oh, yung putay niya. <laughs> Hindi na masyadong namamaga, namumula, pero yan pa rin, oh, diba? Tingnan nyo. Yan. So, balik, kumukupas na yan. So, meron na naman tayong isang naglalandi. Ito. Itong ano na to. Namumula at namamaga yung ano niya, ari niya. Tsaka, tingnan natin. <laughs> Tabi, tabi. Usog ka ni. Sige na. Psst. Ay, nako. Ayaw patingin. So, saglit lang. Ulo, laglag na yung tubig. Puno na din yata. Yan si batik natin. Hindi pa masyado. Ito. Ito yung ano nito. Apat. Apat ba? Parang apat yata. Apat is lalaki. Apat o lima ba to? So, itong naglalandi. Ayan, oo. Tingnan nyo. Namamagaan naman yung puwerta niya. Yan. Siya na naman yung naglalandi. Magang-maga yung puwerta. Oh. Diba? Kasi tapos na yung isa. Tapos na siya. Yan. Tapos na yan siya. Oo. Hindi na masyadong namumula yung puwerta niya. Ito na naman yung isa. Ito. Yan. So, alam niyo mga loves na kung ano. Magang-maga, diba? So, mag 3 months pa lang yan. So, namamaga na naman yung puwerta ng ating mga alaga. Ayaw pasilip. Diba? Yan ay naglalandi. Itong dalawang magkatabi.
Yan. Pareho silang maga yung puwerta. Ito. Tingnan nyo. So, yan yung ano nun, pag naglalandi yung mga alaga natin ay magang-maga. Namumula. Tapos itong isa, kumukupas na. So, papunta na siyang ano. Kasi ano na yun. Mula, parang 3 days na yata mula nung naglandi ito. Walang ganang kumain na yan. Hindi na masyado. So, yung iba ay laki. Laki naman yan. Kaya, wala yung problema. So, pag naglalandi mga loves, ano yan? Walan sila ng ganang kumain. Tingnan natin. Ano lang siya. Ang aga naman. Oh, tingnan niyo. Umuurong. Hindi siya gumagalaw pag nahahawakan yung ano. Kasi nga, nag-ano yan siya na. Pero hindi naman tumatayo yung ano niya, tenga. Pag tumatayo yung tenga, yung parang, ano ba, yun yung magpapaano siya, magpapa-ready na yung ano niya. Ready siya na magkaroon ng ano, yung baga sa Bisaya is ready siyang tawag nito, magpakasta. Ready siyang magpakasta pag tumatayo yung ano niya. Pero yan ay hindi pa. Parang naglalandi lang pero hindi pa niya alam kung paano kontrolin. Charot. Hindi pa niya alam, hindi pa siya ready baga. <laughs> Ang ganun. <laughs> So bata pa lang yan, 3 months pa lang sila, naglalandi na naman. Pangalawang landi na to nila mga loves, yung namumula yung ari nila. Pero hindi pa yan sila pwedeng, pag naging ano ka, pag nagbalak kang mag-iinahin sa ganitong age, eh hindi pa yan sila pwede. Kasi nga masyado pang bata. Baka sa susunod na paglalandi, abutin ng 5 months or 6 months yan, pwede na yan sila. <clears throat> Pero ganitong 3 months ay hindi pa ready yung katawan nila. Kumbaga ay sa mga babae ay nasa DC pa lang. <laughs> DC? Nasa DC pa lang at naglalandi na at saka wag muna, di ba? Pigilan mo na yung ano nila, sarili nila. Kasi nga masyado pa silang bata at that age.
At magandang gawing inahin ay ito. Ayan. Kung babalakin natin na mag-iinahin tayo sa mga ito. Maganda ito gawing inahin kasi nga yung puwerta daw niya ay ano ba, pababa. Oo, tapos malaki. Eh hindi ako marunong nun eh, pero sabi-sabi ng mga expert, <laughs> charot. Sabi ng mga expert. Ito, tapos marami didi. 13 yata yung didi nito. Tapos mataas yung katawan. Mahaba baga. Pero hindi muna natin babawasan para gawing inahin kasi nga nanghihinayang ako eh. Mahal yung bentahan ngayon. So sa susunod na, next batch gayata nito. Sa susunod nito, doon tayo mag-aalaga ng gawing inahin natin. Inshallah, pag pinapalad tayo, God's will, papalarin at magkaroon ng first time na inahin, diba? Kung hindi lang sana ano ngayon, season ng baboy, so pwede ko tong gawing inahin. Pero wag muna kasi nga nanghihinayang. Makabawi man lang tayo sa ating mga ilang talo. Dalawang beses din tayo makatikim ng talo saka tayo ipapanalo. Charot. <laughs> So para ka lang ang nag-aalakansya dito, hindi mo maisip na, hindi mo masabi na ano ka eh, yung may kita ka kasi nga eh bago ko maano nito, bago ko masabing seasonal ng mga alaga, seasonal yung presyo, eh nakadalawang beses din ako natalo. <laughs> Nung nakaraan, alam nyo, May, oo, May ako nag-dispose. Ano yun eh, hirap ako mag-dispose kasi nga sobrang mura at mura-mura talaga ng presyo. Nahihirapan ako mag-dispose sa aming mga alaga. So halos tabla o pildi pa nga, yung talo pa nga, talo kami nun. Tapos binili ko ng biik dito, kaya nung nakaraan. Kaya ano pa nga eh, yung nagkulang na yung budget natin sa pakain nun, kaya ang nangyari is binintahan natin nung maliliit pa, yung baga lilitsunin pa. So, hindi siya man siya masabing lugi, pero ano lang yung ano natin, yung baga bawi-bawi lang talaga. Kasi kailangan mo yun tatali, kailangan mo pag at the end, ano na yung tawag? At the end, dapat kwentahin mo yung magkano yung nagastos mo sa lahog, diba? Lahat-lahat na expenses, tapos saka mo eh, ano kung ano ka ba, lugi or meron ka bang ginansya, ganun. Eh, kaya ang nangyari sa ano lang, yung Tabla. Kasi nga, bawi lang yung puhunan. Kasi ano yun, binawasan natin yung 10 yun. 10 piraso natin, 10 biik nung nakaraan. Yung bago ito, yung una kong alaga dito. Eh, tapos hindi naman masyadong, ano yun, 100 plus pa rin yung presyuhan. Pero hindi na masyadong mababa, medyo pataas na kasi nga November ko yung dinispose. So, ang nakaano lang is, bawi-bawi tayo kasi nga, binawasan natin ng tatlo for the sake of their feeds. So, ito ay ginawa natin. May utang na tayo para sa feeds natin nito. Kasi nga, alam nyo, paikot kasi yung mangyayari eh. Pag sa ganitong ano, dapat marunong ka magbilang kung magkano ang nagastos mong feeds, magkano yung presyo, lahat ng expenses, magkano yung sa pamasahe, sa ganon-ganon lahat na, bibilangin mo, total mo yun pagkatapos, pag nabinta na lahat, so total mo yun, tapos yung price, syempre, kung magkano ang kinikita ng mga alaga mo, tapos expenses, ganun. At lalabas yung, syempre, alam nyo naman mag-math, diba? <laughs> Ganun lang ang mangyayari. Kaya makikita mo kung talo ka ba o panalo sa pagbababoy. Ganun mga loves. So, hindi mo masabi, forget, medyo mataas yung presyohan ngayon. Sabihin mo na, yes, bawi ako nito. Malaki yung kikitain ko nito. Malaking pipirahin. Hindi mo masabing kita agad. Pera yung pag-uusapan dito sa mga ano, diba? Sabihin na, malaking pera, malaki ang ano doon, Bisaya, dakughalin, kumbaga, malaking kita nito kasi nga mahal yung baboy. Hindi mo masabing malaking kinikita dahil sa feeds pa lang mahal na. Tapos, di mo alam kung yung puhunan mo ay bumababa, bumababa kasi nga mga nung nakaraan ay talo ka. So, ang ano natin dito, ang mangyayari dito ay, ang tawag nito, ang mangyayari nito ay, pag meron kang mataas na, kagaya ngayon, mataas yung presyuhan ng mga alaga, kailangan mong bumawi. So, hindi mo pa talaga masabi na panalo ka na. So, ganun ang mga, ano, ganun yung buhay hog raiser na kagaya sa akin na nagsisimula pa lang dahil kailangan kong i-rolling yung mga ganitong fattening natin. Kailangan i-rolling natin yung pera para, at dapat marunong tayong humawak. Dapat yung mga ano lang natin dito ay yung mga needs lang talaga muna dahil hindi pa tayo big time, te. So, hindi pa tayo totaling yung bang nagbababoy ka na talaga, masabi mo na laki na ng kita ko dito, wala akong, hindi eh, kasi nga bumili tayo ng fattening, ganoon.
Ay nako, <laughs> ay nako. Pero okay lang, nakakahinga pa rin tayo. <laughs> So thank you for watching. Salamat sa mga pakikinig nyo at sa mga panonood nyo mga loves. At sana may nakukuha kayong mga kunting tips or kaya nakakuha kayo ng mga idea o sa pagpapalaki ng ating mga alaga sa kagaya kong first timer. Oh. So, huwag kayong markabahala. <laughs> Dapat bilangin natin yung gastos kung nalugi na ba tayo o hindi. Kung may magkano ba yung ano natin, mga expenses at magkano yung binitawan nating halaga. Ganon ang dapat. Para hindi mapunta sa wala at hindi natin masasabing wala tayong na ano, wala tayong ang tawag dito, yung hindi natin masasabi baga na sayang yung ano mo, nasasayang lang yung pagod, ganon. Kasi mahirap din kaya lalo na't magpapakain ka ng mga alaga mo. Mabigat na trabaho, so dapat marunong kang magkwenta sa mga maliliit na gastos ng ating pagbababoy na first time kagaya ko. So thank you for watching. Kung baguhan ka sa channel ko, please like and share to my YouTube channel para makasubaybay kayo at maabangan ang ating mga susunod na videos. Bye-bye!